Ayan sila. Nakita na ako. Nakita na ako. Wow. Good morning, Ming. Kita mo na ako kanina pa, no? Nakaabang ka. Hinihintay mo ako magbukas. Naku, grabe ka namang umiyak. Bakit? Gutom ka na? Gutom ka na? Mga bebe ko. Ay. Leo. Ay, sus, sus. Ayan, oo. Oh, ayan nga, oh. Ayan sila, oh. Mauuna ka na naman kumain. Mauuna ka na naman kumain. Wait lang.